So, meron tayong tropang kararating lang galing U K. Puntahan muna natin. Sama ko iba kang tropa dito. Hi naman kayo dyan, mga besh.
Hi.
Yan. Let's go. Napakadami naman bisita ng tropa natin na yan. Grabe naman, besh. Napakalupit talaga ng tropa natin na to. Ang daming security. Big time. <laughs> Laki ng venue ng inuman natin, besh, ah. Oh, syempre, picture-picture muna.
Wag naman, wag yung awkward.
Para may resibo.
Yung gano'n na lang.
Go, sis. Kaya mo yan, sis. Angat mo pa. Sto- stomach in. Back. Hirap pala umattend ng concert pag may hangover. Ang sakit ng ulo ko. <laughs> Kaya mo uminom? <laughs> Ina ka. Pero pag uminom ba ako, mawawala hangover ko?
Ah, madadagdagan lang ganyan.
Reset lang, reset.
Reset, oh, bukas na, oh.
Bukas na, bukas na ulit. Tara, inom tayo.
Kumbaga yan sa ano yan, sa tour ni Ed Sheeran, plus, divide.
Ah. Pwede bang minus?
<laughs> Mathema mathematics nga eh, mathematics.
<laughs> Sakit na ng ulo ko eh.
Oh, sige, okay, okay, okay.
Tara, inom tayo.
Ah, sige.
Tama yun, si sister iniwanan natin doon kasi masungit yun. Wala makakaupo.
Oo, kasi pag ako marupok ako eh. Pag sinabi lang, "Can I sit here?" Sabihin ko lang, "Ah, okay."
<laughs> Landi. <laughs> Order muna tayong pulutan dito.
Pakapila mo ano sa akin.
Inom ba ako? Sakit na ng ulo ko eh.
Para naman di ka pinalaking sex bomb ni Mami Lorna, uminom ka.
Tama. O, sige. Hello ate. May sisig. <laughs> Charot. Isang nachos. Coke Zero, tsaka isang water. Thank you.
Yes, ma'am.
May shembot ate. <laughs> Shembot.
Kembot?
May gin pomelo ba ate? <laughs> Gin pomelo.
Di Pomelo.
Wala? <laughs> Meron ba? Tagay nga.
Seryoso?
<laughs> Uy, grabe na ba dyan?
Mix na lang.
Yan, te, strong bow. Taasan mo tagay ah. Yan. Punuin mo. Cheers. Kompleto na pulutan. Tsaka inumin. Tsaka yung namumulutan. <laughs> Pareng Ed, para sa'yo to. Dumilim na nga! Ayan na! May dala pa palang tropa si Pareng Ed.
And I still feel alive. Where are you now? Where are you now? Hey, it's been too long, too long ago, my love. Where did we go wrong? Is it too late to turn around? You're just like my favorite song going round and round my head. Beat, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. My hand is shaking, and you are the So, oh, my heart keeps. I climb every mountain and that and just oh, 'cause I need you to see. There's a big black sky over Dubai.
Nakakaiyak naman yun.
But I'm not the guy you're taking home. Ooh, and I keep dancing on my own.
Ganon. Lights on ulit. Papalit naman ng tech rider.
Pit crew, pasok. Pinapa-email ko si Ed Sheeran. Sabi ko, do the needful.
Nag-escalate na ako.
In-escalate niya na sa ano, implementation officer. Kasi pagod na yung mga paa namin.
Sa road manager.
Yeah, exactly.
Meron na yung mga backup guitarist.
<laughs>
Ito na yung backup. Main yan. Ah, ba. Bale, isang oras na kami nag-aantay kay Pareng Ed.
Tagal.
Pareng Ed, lasing na kami.
Mawala na yung pilik mata ko, oh.
Apakatagal mo. Pagod na yung sister namin, ah. Ah. Yun na nga.
Et eto na nga.
Anong balita?
Malapit na namin sikuhin 'tong ma <chuckles>
True. Alam mo tong kumpare ko to magaling tong kumanta eh. Eh, ika
Kailan yung huli niyang kanta na nandun ka? Last inuman niyo, ganyan?
La last inuman namin Christmas.
Ah, last Christmas.
Oo. Pero kasi ikakasal yung kapatid ko sa February.
So, pwedeng sabihin mo sa kanya na kumanta siya.
I-invite natin yan. Oo, i-invite natin yan. Tapos pagpunta namin doon kasi si Mayor yung ik- magkakasal eh.
Oo.
Siyempre, mga tao, malalaman nila. Magpapa-entrance tayo ngayon. Ganon.
Pa-red carpet mo yan si pareng Ed.
Oo, papatiket tayo ngayon dun. So yung kasal ng kapatid ko, concert na din niya yun.
Mangolekta ka ngayon. <chuckles> Ihi kaya muna. Bakit mahirap lumabas.
Ito naman si sister, nagchichismisan kami dito.
Ay, sorry naman. Hmm.
Sama ka ba?
Pag may, may available pa sa private plane ni pareng Ed, sama.
Feeling, akin.
Ah, pwede naman siguro sa'yo.
Oo. Sa akin ka na lang sumabay.
Pasingit na lang ako.
Mm.
May private viewing ba yan?
Meron. Sa bahay namin.
Private viewing, ano para naman patay na.
Kasya tayo dun sa garahe namin, kasya twenty.
Private viewing. <laughs> Visit ka.
Ayan na!
Sakto, pagod na ako. Ten!
I'm feeling like a bullet, jumping out of gun. I'm feeling like a winner. I feel like a one.
Yun na nga, umikot na nga siya.
I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like I, my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. When you closer, give me the shivers, baby. I just swim and stay afloat. Dry house, swim coat. Loose change, banknote. We were younger then. Take me back to when I found my heart, broke it here, made friends and lost them through the years. And I've not seen the roaring fields in so long. I know I've grown, I can't wait to go home. I'm on my way, driving at ninety down those country lanes, singing to Tiny Dancer. Pain splattered teardrops on your shirt. I told you I'd let them go, and that I'd fight my corner, and that tonight I'll call you after my blood turns into alcohol. No, I just wanna hold you. Give a little time to me. I'll burn this out and we'll play hide and seek to turn this around. And all I want is the taste that your lips allow. My mind, my mind. Give me love, my mind, my mind. Give me love. Dubai, let me hear you sing it loud.
Sing it loud. Oh, give me love. Give me love. Oh, give me love. Right, I'm gonna turn the pedal off now. You sing love. Oh, give me love. Give me love. Oh, give me love. My mind, my mind. Oh, give me love. Mister Ashton Miranda, musical director
Napakagaling!
Wala akong masabi, wala.
extraordinaire. Can we get a light on Ashton, please?
Napakagaling talaga ng pareng Ed ko na to.
Yeah, everyone say hi, Ashton. Bottle, I wanna level up. When I'm with you, I never get enough. So I I'm not in a rush. I can hear music when you're here. Tonight we're rolling, party till closing. Since I put the ring on the finger, it's still frozen. Slow motion, I wanna feel you over me, yeah. Something magic in your eyes, yeah. Girl, I love the way you ride it, and it happens every time. Alright, that's right. Sing, darling, I will be loving you till it's seventy. Honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Yeah. Place your head on my beating heart. Thinking out loud, maybe we found love where we are. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing makes us feel alive. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the ground.
So yun na nga, mauna na kami. Kasi napakaraming tao.
Okay lang.
Baka maipit kami sa traffic. Bye! So hindi lang kami may same idea. Ang dami palang may same idea po. Malili.
Mindset yan, mindset.
May ipat din. May ipit din pala kami.
Oh my God.
Oh, si ate, oh. Pak! So, kumusta naman ang Ed Sheeran experience, mga bi?
Um, it's so worth it.
Very good. Sobrang saya.
<laughs> Pero pagod!
Like,
Pero worth it!
Sobrang sakit ng paa ko, shoota.
As in! As in, mga sis!
Tapos eto na nga, oh, oh, standstill, pota. Abangan natin kung anong oras kami makakauwi. Bye.
Time check, twelve forty-seven na po ng umaga. One hour na kami dito. Hindi pa rin po kami makaalis. Tangina!
Sabihin mo, besh, kung nakailang
Time check, uh, one forty-six na, mga limang sasakyan pa lang yung nagalaw namin. Nawawala na ako ng pag-asa. Totoo lang, gusto ko na matulog dito. Bukas na ako uuwi. Dahil ang buhay ito. Ano masasabi niyo mga be? Wala, wala na siyang energy.
speechless na.
Yung isa nakaihi na, nakabalik na, nandito pa rin kami. Ang lala! Lala mo, pareng Ed, hayop ka. So yun na nga, after four hours, nakauwi na rin kami!
Oh my God, thank you.
<laughs> Bye mga sis!
Ed Sheeran, antende mo. Bye, besh.
Ah, sige na, bye!
Mwah, mwah.
Bye!
Bye, guys. Thank
Time check, three twenty A M. Kakarating ko lang sa bahay ko. Four hours kaming <laughs> bumiyahe pa uwi, sobrang traffic, pero worth it kasi nakita namin si pareng Ed, napakalupit! Pero yun na nga, na-invite ko na siya sa kasal ng kapatid ko. Sana sumagot ka naman sa tawag namin. <laughs> Hindi ko kaya yung, ah, talent fee mo, pero promise ko sa'yo, lalasingin ka <laughs> namin. Dito ko na tinatapos yung vlog. Sana panoorin nyo to. One of many more to come. Bye guys. Good night!